Yan. Sari-saring klaseng isda. O, ayan. Iba, iba-iba. Ayan o. Iba-ibang klaseng isda. Aadobohin ko siya para pang-ulam namin ngayong gabi. Ayan. Nilagyan ko na ng mga sangkap niya. Ayan. Bawang, sibuyas, laurel, paminta, suka, at toyo. Kumukulo na yung ating nilulutong adobong isda. Ayan. Konting mga ilang minutes pa. Luto na yan. Ayan, luto na siya. Yan na yung ating adobong isda. Ayan. Kakain na tayo.